Kapayapaan, mga kaka. Halina at samahan niyo akong silipin ang ilan lamang sa libo-libong koleksyon ni Sheikh Faisal bin Kasim Al Thani dito sa Vintage Sports Car Exhibition dito sa City Center. Kita nyo naman, kahit napakaluma na nitong mga autong ito ay talagang napakakikisig pa mga ika nga. Ilan lamang to sa napakaraming sasakyang koleksyon ng ating mahal na Sheikh Faisal na siya ring may-ari nitong City Center. Alhamdulillah. Masya Allah, Masya Allah. Yung iba nito eh sa mga pelikula na lang namin natin nakita. Pero alhamdulillah at nakikita pa natin dahil sa mga koleksyon ng mahal na Sheikh Faisal. Alhamdulillah. Pili na, mga kaka, at sana magustuhan nyo ang maiksing vlog na ito. Dito lamang ito sa may City Center sa third floor. Alhamdulillah. Hanggang sa muli, mga kaka. Laging manood at tumunghay dito sa KakaTV. Sa iba't ibang pangyayari, kaganapan, okasyon dito sa Qatar. Masalam.